Ayan guys, andito po tayo sa Central Luzon, ang rice producer ng Pilipinas.
Sa amin ho yung palayan na yan.
Nandito po tayo sa sentro ng Gapan at tayo ay pupunta sa Little Vigan. At tayo maglilibot-libot sa Gapan City. Ayan po't nagagandahan ng mga lumang bahay nung araw. Panahon pa po ng hapon yan at ng mga Kastila.
Sa Little Vigan.
Babaybayin po natin yung tinatawag na Little Vigan dito sa sentro ng Gapan. Tara't ako inyong samahan at ating ikutin itong Little Vigan dito sa Gapan City. Kung kayo po ay mapapadaan dito sa Gapan ay subukan nyo na rin dumaan dito sa Little Vigan ng Gapan City. Nang makita nyo ang nagagandahang mga lumang bahay dito sa Gapan. Panahon pa po ng Hapon at mga Kastila yung mga lumang bahay na natira na yan, na pinreserve po ng bayan ng Gapan City. Ah, nakikita nyo po yung daan na yan ay hindi po yan original. Ah, ginaya na lang po yan sa Vigan. Yang daan na yan. Ah, tsaka po yung mga ilaw na yan, hindi na po talaga original yan. Ah, dinagdag na lang po yan. Ang mga original po talaga dyan yung mga lumang bahay. Yan po ang mga original dyan. Panahon pa po ng mga Kastila, nandyan na yan. Kastila at mga Hapon. Shoutout nga po pala sa mga tiga Nueva ecija at Tubong Gapan at Tubong San Antonio, Nueva ecija. Kung mapapansin nyo po, yung mga lumang bahay sa Vigan, halos magkakamukha din dito sa Gapan. Kaso konti na lang po yung mga natirang bahay na lumang bahay dito sa Gapan. Di tulad sa Vigan na napakarami pa talaga na lumang bahay na na-preserve ng bayan ng Vigan. Ah, pupunta po tayo sa Gabaldon, Laur, Nueva ecija. Ating bibisitahin ng madalas na binibisita ng mga tiga Nueva ecija, ang lugar ng Dingalan River na laging pinaliliguan ng mga tiga Nueva ecija. Ah, masarap po rito pumunta sa Dupingan River. Lalong-lalo na pagka makikita mo ang tanawin dito, pwede ka rin po rito mag-hiking. Dahil sa daming bundok na pwedeng akyatin na napakaganda ng mga view.
Tamang-tama po ito pagka long weekend o kaya long vacation. Ayan po, di po magkamayaw ang mga maliligo dito sa Dingalan River. Ah, thank you for watching Team Lustre T V. Saan ka pa? Subscribe na!